Hello everyone! Welcome back guys to my YouTube channel, filger Vlogs. At ngayon, samahan niyo ako sa Rhine Fall in Neuhausen am Schaffhausen, Switzerland. Ang waterfall na ito ay dinadayo ng mga turista. Hindi na rin mabilang kung nakailang punta na ako dito dahil pag may mga bisita ako ay dito ko rin dinadala dahil hindi ito kalayuan sa bahay namin na seventy-three kilometers lang. Sa madaling salita, isang oras lang ang biyahe pag sa auto. Kami pala ay nag-train kaya iba ang entrance na pinapasukan namin. Pagbaba sa train station, bungad kaagad ang elevator papunta na sa waterfalls.
So may pagkainan, may may restaurant din dito.
Kami ay tinatamad na maglakad ng kumare ko at nagpahinga muna kami dito sa bakanting grass kung saan marami din ang nagpahinga dahil sa sobrang init. At dito may mga na-meet kaming mga kababayan natin na naglagalag din sa Switzerland at sila ay mga nurses at mag-iisang taon na sila sa Germany. Ang saya-saya namin kahit biglaan lang ang pagkikita namin dito.
Dito sa falls nila, pwede ka mag-boat trip at depende sa iyo kung saan at anong trip ang gusto mo. Ito ang mga pagkapipilian mong trip. Nasa sayo na rin saan ang gusto mo. So, ito, ipapakita ko na sa inyo. At dito, dahan-dahan na kaming pupunta sa main entrance kung saan doon ang parking area sa mga pumupunta na nag-aauto. Sa main entrance, doon ka makabili ng ticket pag gusto mo mag-boat trip at doon din makabili ng souvenirs. Malapit sa entrance ay may kids playground para makapaglaro ang mga bata.
Paingon dito sa taas. Da, da, dali raman. Mm-hmm. three minutes, five minutes na.
Saan naman ito?
So doon ang
Teraz słyszę.
So dito makikita mo ang maraming isda. So, ang So dito kung sasakay ka ng boat.
Cien personas y cincuenta te borran.
So kami hindi na, hindi na kami sasakay. Maraming salamat sa panonood.
Wenn man dann so durch alles hinfährt. Wasser,
<laughs> Hello. Before ko makalimutan, may mini train na ililibot ka mula parking area doon papuntang bundok na makikita mo mula sa taas gaano kaganda tingnan ang Rhine Falls. Back and forth sa parking area na nagkakahalaga ng twelve Swiss francs sa adults at sa mga bata mula six to twelve years old ay seven Swiss francs. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at maraming maraming salamat. Please like, share, and subscribe.